Ayan mga boss, dito tayo ngayon sa body shop na assign at dito ay meron tayong gagawin Hyundai Accent na two thousand twenty-five model. At ang gagawin ko dito ay ibababa ko yung dashboard at papalitan ko lahat ng component parts ng airbag. So ayan po, inyo po makikita yung itsura niyan ay bangga to. Ayan, basag yung windshield at nagsabugan na yung uh, kanyang airbag sa passenger side at yung sa driver side, ayan, warak to. So ito yung ating trabaho naman ngayon at inassign sa akin dahil medyo libre ako, medyo busy yung taga body shop kaya dito sa akin ibinigay. Pero okay lang dahil trabaho naman to at yan ang ating ikinabuhay. So laban lang tayo hanggat uh, kaya pa naman. At ayan yung connector ay tanggal ko na at yung kanyang bolt na twenty-one. At ginamitan ko to ng impact gawa ng mayroong Loctite, hindi mo basta-basta mabira ng power handle yan. Mas maganda pag impact dahil power ng hangin. At ayan, tandaan nyo lang pag nagtanggal kayo dito, mayroon yung marking. Ayan, dapat pagkabit ay dyan pa rin para sentro, di na magka litsi-litsi yung alignment. So ayan, at uh, tuloy-tuloy po tayo sa ating mga ginagawa dahil uh, sa ating mga buhay-buhay ay marami pa tayong kailangan. At ingat lang po tayo lahat at uh, saan man tayo mapadpad ay lagi tayong malusog at mag-ingat sa bawat hakbang ng ating buhay, katuwang ang panalangin sa Panginoon. So ayan, at ito ay kakalasin ko to lahat at itong center console dahil nandyan sa ilalim ang module niyan, yung airbag module S D M. At kinakailangan niyang kalasin. Dito mayroon yung dalawang tornilyo na number ten. Kailangan nating tuklapin yung cover dito banda. Pag natuklap yan ay tanggalin natin yung dalawang tornilyo. Tapos itong kanyang sa safety lever, tatanggalin natin yan para ma-pull out natin yung center console. Ayan, tanggalin din natin itong cover na konti dito sa kanyang handbrake. So yun lang po mga boss at uh, maraming salamat ulit sa inyong panonood. God bless at mabuhay po kayong lahat. Hanggang susunod po nating mga gagawing video ay atin pong panoorin.